Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Headlines. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita sa umaga. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang legal team daw ni Vice President Sara Duterte naghahanda na para sa impeachment trial.
Timeline ng Senado sa impeachment trial ni Vice President Duterte maaari umanong magbago kasunod ng inihaing mosyon ng House Prosecutors.
Ito naman hong police vlogger na nagpost nga ho ng pagbabanta sa social media matapos ang Duterte arrest. Sasailalim po sa neuropsychiatric test dahil nga raw ho yan sa mood swings behavior.
Ang AFP at PNP hindi raw dapat ginagamit para sa pansariling interes ayon sa palasyo.
Samantala, kabrigada, mahigit naman sa 170 pa na mga Filipinos nailigtas nga ho yan sa scam hub sa Myanmar ay nakauwi na raw sa Pilipinas.
At investigasyon hinggil sa naging pagbagsak ng tulay sa Isabela, nakatakda ng ipagpatuloy mamaya.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Miyerkules, mga kabrigada, March 26, 2025, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita sa umaga.
At sa detalye na ho ng ating mga balita, mga kabrigada, kinumpirma ho ni Vice President Sara Duterte na naghahanda na raw ang kanyang legal team na magdedepensa ho sa kanya sa impeachment trial. Ayon po kay VP Sara, bago pa mangyari ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, ay buo na raw ang kanyang legal team at napag-usapan na rin ang mga gagawin ho nilang paghahanda.
Sa ngayon, inaasikaso na raw ng mga abogado ni VP Sara ang kailangan habang hinihintay ang impeachment trial. Sinabi pa ho ng bise na kailangan muna niyang tapusin at asikasuhin ang legal team naman ng kanyang ama bago ho siya bumalik dito sa Pilipinas.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, iginiit ni Vice President Sara Duterte na masyado pang maaga para magdesisyon kung may balak siyang tumakbo sa 2028 national elections. Ayon kay VP Sara, pinayuhan siya na dapat sa fourth quarter ng 2026 ay meron na siyang desisyon dahil kailangan anyang iset up at ayusin ang kanyang kandidatura. Sinabi pa ng bise na kailangan niya munang planuhin ang lahat bago magpasya dahil mahirap daw na paasahin ng publiko kung sakaling matatalo siya sa halalan. Mababatid na nitong Enero nang magpahiwatig si Duterte na balak niyang tumakbo bilang Pangulo ng Pilipinas sa 2028 national elections.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong police vlogger na nagpost ng pagbabanta sa social media matapos nga humaaresto si dating Pangulong Duterte. Abay sasailalim daw huyan sa neuropsychiatric exam dahil ho sa mood swings behavior. Brigada Kath Austria, i-Brigada Mo!
Brigada Live Report.
Isasailalim sa neuropsychiatric exam si Patrolman Francis Steve Fontillas na siyang nagpost ng mga pagbabanta sa social media kaugnay ng kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Si Fontillas ay nahaharap sa mga kasong administratibo tulad ng grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer, bukod pa sa kasong kriminal na inciting to sedition na isinampa sa Quezon City Prosecutor's Office.
Sasailalim po siya sa neuropsychiatric examination para i-check din po at i-examine kung ano po ba yung kanyang kasalukuyang mental status po, dahil kamakailan nga po ay napag-alaman natin na as early as 2023 ay nag-exhibit na po ng disturbing and erratic behavior po itong pulis po na ito.
Ayon kay Fajardo, susuriin kung nasa maayos pa ang mental status si Fontillas. Iniulat din na nag-awol ito mula March 6 hanggang 19 bago muling nag-report sa Quezon City Police District noong March 20 kung saan siya isinailalim sa restrictive custody. Nabatid na may kasaysayan si Fontillas ng erratic at disturbing behavior, kabilang ang pagiging mainitin ng ulo at mood swings, at sumailalim na rin sa medication noong 2023.
Hinahayaan po muna po natin yung evaluation at assessment na gagawin po ng PNP Health Service to determine kung ito bang pulis po na ito ay mentally fit pa to continue his police service po.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang AFP at PNP hindi raw ho dapat ginagamit para ho sa pansariling interes ayon ho yan sa palasyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suportado ng Malacanang ang pahayag ni Senate President Chiz Escudero na hindi dapat ginagamit ng sinuman ang Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police para sa pansariling interes. Una nang kinwestiyon ni Escudero ang mga Duterte kung bakit parang laging gusto nilang maging referee ang AFP at pagsabungin sila ng PNP. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ang mga sundalo at pulis ay dapat manatiling apolitical at hindi dapat kaladkarin sa personal na issue, lalo na anya ng mga Duterte. Ay giniit nitong hindi tama ang palagiang pag-apela sa militar at kapulisan upang pagbigyan ng kahilingan ng isang individual o pamilya. Binigyang diin din na ang AFP at PNP ay para sa bayan at hindi para sa isang partikular na grupo lamang. Sa kamakailang pagdinig sa Senado, gusto ni VP Sara Duterte na sagutin ng Armed Forces of the Philippines ang kanyang katanungan kung bakit hinayaan ng mga ito na arestuhin ang kanyang ama na dati nilang Commander-in-Chief.
Tama naman po. The military, the public servant should be apolitical. They should not be dragged over these personal issues, especially of the Dutertes. Tama po, si SP Chiz Escudero. Hindi po natin dapat kalampagin, laging tawagin ang militar, ang mga kapulisan, para lamang pagbigyan ang kahilingan ng isang particular na tao o isang particular na pamilya. Ang militar po, ang kasandaluhan, ang kapulisan po natin ay para sa bayan, hindi para po sa pamilya Duterte lamang.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita naman mga kabrigada, 176 pang Pilipino na nailigtas sa scam hub sa Myanmar, nakauwi na sa Pilipinas. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dumating na dito sa Pilipinas ang ikalawang batch ng mga Pilipinong biktima ng human trafficking mula sa Myanmar. Pasado alas 5 ng umaga kanina nang lumapag ang kanilang eroplanong sinasakyan sa NAIA Terminal 1. Lulan ang 176 pang mga Pilipino ng isang commercial flight mula Bangkok, Thailand kung saan sila pansamantalang tumigil matapos silang marescue.
Pagdating nila sa NAIA, sinalubong sila ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Agad naman nakatanggap ang mga biktima ng tulong pinansyal at legal assistance mula sa DMW at sa OWWA. Ayon sa DMW, iba't ibang klase ng panloloko umano ang ginagawa sa scam hub na pinasukan ng mga Pinoy, kabilang dyan ang love scam at cryptocurrency scam. Malapogo raw ang estilo ng mga kumpanyang ito na nagtutorture din ng mga empleyado. Tiniyak naman ng pamahalaan na tutugisin nila ang mga recruiter na nagpapadala ng mga Pilipino para magtrabaho sa mga scam hub sa Myanmar. Una nang dumating kahapon ang unang batch na sa 30 Pilipino, habang may 49 na iba pa ang aprobado na para sa repatriation. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong investigasyon ng Senado hinggil sa pagbagsak nga ho ng tulay sa Isabela, ipagpapatuloy na raw. Brigada Ann Cortez, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Ipagpapatuloy na mamayang alas 12 ng tanghali ng Senate Blue Ribbon Committee sa pangunguna nga ni Senador Alan Cayetano ang investigasyon hinggil sa pagbagsak ng tulay sa May Isabela. Sa nakaraang pagdinig, lumalabas na wala pang point person ang Department of Public Works and Highways na siyang mag-iimbestiga ng pangyayari at wala pa silang pinapatawan ng preventive suspension. Maliban pa rito, isa pa sa napansin ng senador ang hindi palagi ang pagdalo ni DPWH Secretary Manuel Bonoan sa kanilang mga pagdinig sa Senado, tulad ng nga lang na naging investigasyon sa pagtatayo ng New Senate Building. Kaugnay nito, binalaan na ng senador si Bonoan na hindi siya magdadalawang isip na ipasabi na ito kung mabigo itong humarap sa kanya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the new Filipino time, 7:13 ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. 118! 118! 118!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang timeline ng Senado sa impeachment trial ni Vice President Duterte maaari umanong magbago kasunod naman ang inihaing mosyon ng House Prosecutors. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live
Malabo raw na masunod ang timeline na iginigiit ng Senado sa usapin ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa pulong balitaan sa Kamara, natanong si Minority Leader Marcelino Libanan kung dapat bang aksyonan agad ng Senado ang inihain na entry with motion to writ of summons upang pasagutin si Vice President Sara Duterte sa articles of impeachment. Batay kasi sa proposed calendar ng Senado na tatayong impeachment court, sa June 4 pa itinakda ang issuance of summons. Pero giit ni Libanan, malinaw ang nakasaad sa rules of procedure kaya maaaring makumbinse ang Senado na baguhin ang timeline.
Lahat ito nakikinig sa taong bayan, lalo na pag nakita nila na ang mga prosecutors ay handang gampanan ang aming tungkulin at nakahanda po kami sa iniutos sa amin ng buong Kamara. Palagay ko makikinig sila dito. Magtatawag sila, magmi-meeting sila at magde-decide sila. So, pwede kasi mayroon naman tayong tinatawag na special session.
Ipinaliwanag din nito na hindi maaaring maantala ang impeachment process lalo na para sa isang napakataas na opisyal ng pamahalaan.
Napakaklaro ko po ng ating Constitution that the impeachment process shall start forthwith. Anong ibig sabihin ng forthwith? Right away, without delay. Kami naman po sa 11-man prosecution team, we have to follow this, that we have to assume our duties and responsibilities para gampanan po namin. Medyo gusto rin namin mangampanya, mag-break, ganun din. Pero because of this provision of the Constitution, wala kaming magagawa eh.
Naniniwala naman si Representative Rodge Gutierrez na hindi na kailangang personal na sagutin ni VP Sara ang articles of impeachment dito sa Pilipinas, lalo't kasalukuyan itong nasa the Netherlands.
No, she would have to answer it po. It would be a formal filing with the court through the consulate. That's one opinion that we have. Although the ideal would still be that personally she would return to the Philippines to file her answer po, no, before the court.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate 2025 Midterm Date.
Mga kabrigada, nagpaalala si COMELEC Chairman George Garcia sa mga lokal na kandidato na simulan ng tanggalin ang mga illegal na campaign materials 2 araw bago ang campaign period. Ayon kay Garcia, magkakaroon na sila ng otoridad na alisin ang mga campaign materials na labag sa patakaran Kabilang ang hindi nakalagay sa mga common poster area, mas malaki kumpara sa itinakdang sukat o environment friendly. Bukod dito mga kabrigada, hinimok din ng komisyon ang mga campaign team na maging magalang sa isinasagawang mga campaign activities, lalo na sa wastong paglalagay ng mga poster at tarpaulin.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Maghahain naman ng motion for reconsideration ng DOJ matapos nga hong ibasura ng Timor-Leste ang extradition request ng Pilipinas para ho yan kay dating Congressman Arnie Teves. Naniniwala ho si Secretary Boying Remulla na ang naging aksyon ng gobyerno ho nito ay hindi raw nakabubuti para sa isang bansa na nagnanais na maging bahagi ng ASEAN, kung saan isa nga ho ang Pilipinas sa mga founding members nito. Sinabi pa ho niya na ipinagtataka raw ho nila kung bakit naging komplikado pa ang proseso ng pagpapauwi kay Teves gayong matagal lang araw ho nakansela yung pasaporte ng dating congressman. Sa ngayon, nakikipag-ugnay na ho sila sa DFA at iba pang agencies para ho tugunan ang usaping ito.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagpahayag si Senator Christopher Bong Go ng kanyang suporta sa mga barangay officials ng Nueva Ecija. Sa kanyang talumpati, nagpasalamat ang senador sa dedikasyon at sakripisyo ng barangay officials na makapaghatid ng serbisyo sa kanilang mga constituents at komunidad. Bukod dito mga kabrigada, nagpaalala rin si Go na palagiang unahin ang kapakanan ng mga kapuspalad at mga higit na nangangailangan. Sa huli, nangako naman ang senador ng kanyang patuloy na suporta sa mga ito upang mapalakas pa ang mga kaalaman at kakayahan sa good governance upang higit na makapagserbisyo at mapaganda ang paghahatid ng serbisyo.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa atin namang health news, huwag pong matakot o mahiya sa paghingi ng tulong. Ang mental at emosyonal na kalusugan ay kasing halaga din po ng pisikal na kalusugan. Ang hindi pagkilos o pagpapabaya sa sarili sa oras ng pangangailangan ay maaari pong magdulot ng mas seryosong mga isyu sa hinaharap. Ang isang teenager, mga kabrigada, ay hindi kailangang mag-isa sa mga pagsubok na kinakaharap nila. Huwag mag-atubiling lumapit sa mga taong may malasakit at makakatulong sa kanila sa paglalakbay ng paglago at pagharap sa mga problema. Isa po yung paalala mga kabrigada mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, dumulog at nanawagan ho ng tulong sa pamamagitan ng Brigada News FM ang isang ama na si Daniel Gonzales. Ito ho mga kabrigada ay para sa kanyang 8-month-old na anak na na-diagnose nga ho na merong isang karamdaman. Ito hong sakit ho niya ay isa pong sakit sa tiyan kung saan ang parte ng kanyang large intestine ang wala hong nerve cell, kaya't hindi na ho nito nailalabas ang mga dumi sa katawan at nangangailangan ng operasyon. Dahil wala nga ho silang kakayahan, ito pong si Tatay Daniel na tustusan ang operasyon ay sila ho'y nanawagan sa Brigada News FM GenSan at sa One Tahanan para ho sila'y matulungan. Agad-agad naman hong tumugon ang mga listeners ng Brigada News FM GenSan at maging ang One Tahanan kung saan tayo ho'y nakalikom ng tulong pinansyal. Labis naman ho ang pasasalamat ni Tatay Daniel sa lahat ho ng tumulong para ho kay Baby James.
Dako gyud akong pasalamat, ma'am, nga natabangan ko sa mga tao nga wala ko kaila sa ilaha ug sa brigada nga tabang sa kuha para lang nga makakuha kog pinansyal nga para sa bata nga mapirahan akong anak ug sa One Tahanan, ma'am. Nangayo pud kog pasalamat, dako gyud akong pasalamat, ma'am, labi na sa atong buhing Ginoo. Nagpasalamat pud ko sa iya, ma'am, nga siya gyud ang naghatag og guide sa ako kung asa ko paadtuon, ma'am.
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.